Inilabas na ng Senate panel ang kanilang report kaugnay ng mga pwedeng basihan para ipatupad ang absolute divorce sa bansa. Magbabalita si JC Cosico.
Stop living in the fantasy world na Filipinos are perfect in their marriage and families. We are also human.
Ito na lang ang nasabi ni AJ tungkol sa paghiwalay nila ng kanyang mister higit isang dekada na ang nakararaan matapos niyang malaman na may anak na pala ito sa iba.
Sarili mo ngang anak, hindi mo na papakain or napapag-aral ng maayos. Tapos mayroon ka pang kapal ng mukha na mga anak ng iba. <laughs> Ay, anak.
Kaya nabuhayan siya uli ng loob na malamang aprobado na ng Senate Committee on Women, Children, Family Relation and Gender Equality ang consolidated measure na magbibigay daan sa absolute divorce o pagbuwag ng kasal sa Pilipinas. Sa ilalim ng Senate Bill No. 2443, kinakailangan maghain ng petisyon para sa divorce ang parehong mag-asawa o sino man sa kanila para makabalik sa pagiging single at magkaroon ng karapatang makapagpakasal muli. Kabilang sa grounds o basihan para dito ay yung 5 taon ng hiwalay na walang judicial decree of separation o yung mga naghiwalay pero hindi pa dumaraan sa proseso sa korte. Ginahasa ng asawa bago ikasal o habang sila ay kasal, inabuso kahit isang beses lang at irreconcilable marital differences o hindi na maayos na pagkakaiba ng mag-asawa. Bagamat mahaba-haba pa ang pagdaraanan ng panukalang ito bago maging batas, masaya ang Divorce Pilipinas Coalition na kahit papaano ay umuusad na ito.
Pinagpilit mo pa na kasal sila at nagsama sila ulit. Eh baka hindi lang yung abuso, no, it would end into a graver situation like merong mamatay or meron pang makulong.
Malaking bagay daw ito para sa ibang hindi makapagpa-annul o magwawalang bisa ng kasal dahil magastos at masalimuot ang proseso. At ang pinakamakikinabang daw ang mga bata sa dysfunctional na relasyon.
We don't want our children or the next generation to live in an abusive and toxic relationship.
Pero ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines Episcopal Commission on Public Affairs nangangamba sakaling maisabatas ang divorce bill.
Susumikap naman din ang simbahan at sana magsumikap din ang Estado na ibigay sa kanila yung mga interventions para yung mga imperfections, yung mga hindi magagandang nangyayari sa pagsasama ng mga mag-asawa ay matugunan natin. At palagay ko, hindi naman diborsyo ang solusyon doon sa mga imperfect union.
Bagay na binuweltahan ng Divorce Pilipinas Coalition.
Hindi po namin sinasabi na ang divorce ay para sa lahat. Ang divorce po ay para lang po doon sa mga nangangailangan.
Para sa One PH, JC Cosico, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.